Ang gagaling ng content mo kasi ikaw isa kang alien. <laughs> At ako ang magbubunyag sa mga sikreto mo. <laughs>
Ayun.
Ano ba to?
Sabihin natin yung merienda na kayo?
Si Ser Geybin eh. Ser Geybin to eh. Ser Geybin to eh.
Ano merienda? Ha?
Kahit anong merienda, sabi niya. Kahit anong merienda daw.
Ikaw na bahala.
Ah. <laughs> Bumili siya ng ano, ay, binili niya isang cart. Nakakatawa naman. Nakakatawa. Teka, teka, teka. Oo, oh, wait lang. Wait lang, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano, oh, pop, pop. Ano yun? Ano yan, oh? Ano yan, oh? Ano to? Ano to? Ano yan? Ano yan? Crop circle yan. Wait lang, ayan, oh, ayan, oh. Crop circle yan. Oo, hindi ako pwede magkamali. Crop circle yan. Hindi ako pwede alam niyo ba kung ano yung crop circle? Ha? Ito, yan, ano? Hindi ako pwede magkamali dyan. Hindi ako pwede magkamali dyan. Oh, crop circle yan. Nabubulgar na si Ser Geybin. Tingnan niyo kung ano yung crop circle, ha? Crop circle. Crop circle. Hindi yan, hindi ako pwede magkamali dyan. Crop circle yan eh. Yan yung sa, ayan oh. Oh, yan yun oh. Yan oh. Malakas talaga ako tub ko. Sinadya ni Ser Geybin maglagay niyan. Ser Geybin, merong crop circle sa kanyang bahay. Totoo to. Si Ser Geybin, may crop circle sa bahay. Hala. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Yan yun oh. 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 Grabe, grabe ka, grabe. Totoo ba na si Ser Geybin ay merong crop circle sa bahay? Meron tayong patunay. Ayan oh. Yan oh, malinaw na malinaw guys. Ah, malinaw na malinaw guys. Merong crop circle. Eh, yung mga crop circle na yan, alien na gumagawa niyan eh. Nilalagay sa mga pananim tapos di ma-explain ng mga scientists yun eh. Mga symbol yan, pinapaano, may mga mensahe pinapadala. Huh. Nabulgar na kita ngayon, Ser Geybin. <laughs> Meron kang crop circle sa bahay nyo. Ikaw ay isang alien. Aminin mo na. Kasi hindi kita tatantanan. Kailangan mong patunayan itong mga nakita namin. Nakita ko to eh. Oh, yan na yan yun oh. Nandyan sa ano mo. Imposibleng gawaan nyo yan. Imposibleng gawaan yan. Gawa yan. Hindi nyo pinagawa yan. Nabubunyag ka na ngayon. Ang sikreto mo ngayon ay hindi na sikreto. Kala mo, hindi ako mag-e-exist. Mag-e-exist ako at ako ang magbubunyag sa mga sikreto mo. <laughs> Ayan o. Oh, crop circle yan eh. Oh, alam ko na ngayon sikreto mo, padala ka ng alien. <laughs> <laughs> Oh, sumasang-ayon yung mga teknolohiya dito. <laughs> Ser Geybin, Ser Geybin, kaya ka magaling mag-isip ng mga content, tsaka kaya ka ang gagaling ng content mo kasi ikaw isa kang alien. <laughs> Alien. Wala ka na ngayon maitatago, Ser Geybin. Alam ko na ang sekreto mo. <laughs> Isa kang alien. <laughs> Padala ka ng alien ata eh. <laughs>